Sign of aging. Plantitot plantita na. Ang mura.
two hundred forty lang, o, di ba? Mura lang.
Dito kami bumili sa Samorios Pot and Plants. Walking distance lang to sa Centro Mall at tapat to ng Kenkay Eatery. Corner lot siya ng L M Santos Street at Omega. Kaya sa mga plantito at plantita dyan na taga Montalban at naghahanap kayo ng affordable plants for your house or garden, dito na kayo bumili. Actually, sabi ng asawa ko matagal na daw to kasi malapit lang sila sa area na to. At nakikita niya na talaga to nung bata pa siya. So, samot-saring halaman ang pwede niyong pagpilian. Andito yung namumunga at meron ding namumulaklak. Meron din silang lumalaki at meron din silang yung hindi na lumalaki. Napakaganda at napakaliwalas talaga kapag may mga halaman. So, ang pakay namin dyan ay bumili ng kalamansi. So, dalawa yung pinurchase namin at ang kagandahan dito, nagbebenta rin kasi sila ng mga pots, which is pinatransfer na rin namin yung binili naming halaman. So, kung kayo ay may malawak na garden, ay napakagandang mamili dito dahil kompleto na sila ng figurine. Meron na rin sila mga pataba at kung anek-anek na makakatulong sa inyong pagtatanim. And I'm pretty sure pag nakita to ng mama at papa ko, magpapabili rin sila ng kanilang mga halaman. So meron din pala sila mga hanging plants dyan sa mga may gusto ng hanging plants. Kaya naman sure na sure akong babalik at babalik kami dito dahil napakaraming gusto namin bilhing halaman. Yun nga lang, nakamotor kasi kami. Kaya hindi ko caring dalhin lahat at bumili kami ng marami. Of course, nakakatulong ang halaman sa ating bahay, pandagdag ng ganda. And bumili kami ng kalamansi para may instant kalamansi na kami. Bukod sa pampaswerte siya, ang mahal kasi ng presyo ng kalamansi na ngayon, day. So, pwede nyong ipalipat na yung halaman sa paso, depende sa inyo. At syempre, kapag bumili na kayo, huwag kayong mahihiyang magtanong kung paano nyo mas maaalagaan na maayos yung halaman ninyo.